Good morning mga kalob! Panibagong vlog man ta ngayon. Magluto ta ngayon ng pancake para almusal ng mga bata. Yay, samahan niyo ako. Lagay natin ng itlog. Dalawang itlog. Ah.
Mo nasalo yung balat.
Ah. Mm.
Mm.
Yan. Buksan natin guys yung kebab. Ano mo ate? Yan. Lagyan natin guys. Yan. Kain natin. Kain natin guys. Ang sarap. Lagyan natin konting tubig guys. Tsaka sukal. Sugar. So guys, oh. Yan, lagyan natin sukal. Yan. Focus ba?
Ayusin mo, be.
Kulang pala, oh. Yan guys. Lutuin natin guys. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Guys. Lagyan natin konting ano, margarine. Ayan. Ayan guys, margarine. Para masarap. Diba? Ayan.
Ayan. Lagyan natin guys yung ano. Yung margarine niya. Para masarap. Diba te?
Mm.
Mm. Kain ka nito te?
Mm.
Ay, favorite na ate te. Yan. Yan na guys. Tapos guys, painit na tao. Kalan. Kain ka te, mag-ilayo ka. Ah. Ito guys, kay walang laman ang ating kuan. Walang laman ng ating ayan na. Painit na. Ayan, tignan mo. Ayan na guys. Mapainit na tayo. Para makakain na tayo. Ayan. Diba? Ayan. Ano natin? Ating margarine. Margarine. Lagay na natin guys. Para masarap. Ayan. Diba? Ayan. Ayan. Ano guys? Sarang, ano mo ta? Melted na.
Hmm?
Melted na.
Mm.
Ayan. Lakas guys. Lakas. Kailangan tayo nito.
Yan. Picture mo. Yan, painit natin. Wala pang ipukol-pukol. Yan. Pancake, pancake. Ayan. Yan na. Yan na. Init na kaya yan. Okay. Higpit guys. Ay. Yan, takpan natin. Takpan natin guys. Ay, nag-dumerd. Dumerd, dumerd. Tutukan mo lang, te. Ayan. Yan ba? Yan. Tingnan mo dito, te. Kakaluto na. Ayan. Na.
Ayan. Mm. Gate.
Hmm, lagyan ng asukal.
Mm.
Ayan.
Pancake!
Luto kayo.
Mm-mm.
Hmm, ano magulaman?
Maya. Marami pang video. Si ate. Ayan.
Sarap ah.
Siyempre.
Ano yan? Yung ano lang?
Hmm.
Yung lang doon.
Original yan.
Ano yan? Panluto ng pancake?
Hmm. Hindi yan kuan. Hindi yan harina.
Original, original yan na ano niya.
Cornstarch. Pancake.
Hmm. Ang sarap.
Hindi pala si mama na yun. Ito kamuti. Ayan ang isa guys. Yung finished product na guys. Ah, diba? Yan. Hey guys. Salamat sa inyong panonood. Kahit di kayo nanonood. Char. Ah, diba? Hmm, si Lula. Nasirang pala buhi ang pinto. Nangyari. Ayan. Ah, ayan naman tayo guys.
Tatalsik yan, tatalsik.
Pakutsara lang. Ano guys. Ano natin guys.
Meron pa niyan.
Wala na.
Ah, ito.
Isang box lang to. Maliit. May malaki nito eh.
May nakita ko nito eh.
Saan?
Sa ano, sa YouTube.
Hmm, nagawa niyan.
Mm-mm. Kita ko nito.
Hmm.
Ginbili niyo to?
Pero kailangan.
Akala ko ginbigay.
Hmm. Ano bigay? Walang bigay-bigay karon. Guys, titingnan na natin guys.
Sakit sa dibdib.
Kita sa tibtib. Oh, yan na guys. Ay. Sarap, sarap, sarap. Ate, di ba?
Hmm.
Hmm, diba? Init tag tubig guys. Kaya wala pa tayong almusal guys.
Mga pusa, mag, di sila mag di sila magharap kaya alam nilang pinipicturan sila.
Mm. Picturean mo tayo. Ayan. Mm. Doon. Yan. Yan.
Ang kakainin natin mayan lang.
Oh. Bakit? Ano pang ano?
Kala ko magkanin.
May ulam man dyan eh.
Ngipin mo yun ma.
Yan. Guys. O, di ba malaki? Hmm. Malaki. Pag magbili tayo, sampo yun, di ba te? Masarap pa te?
Yung.
Yung binibili mo?
Mm.
Ah. Ayusin.
Wala kang panuklay.
Anuklay ka, baby.
Sakit na ang tiyan ko, gutom na ako.
Yan, tanaw ka sa labas. Uy, ano yan?
Di ko alam.
Huh? Ay, kinputol mo naman.
Di ko yung giputol, nakabidyo oh.
Oo. Ah, ah, sige, hawakan. Dito, dito. Guys. Ayan. Ayan.
Ito na mo oh.
Naan natin guys, yung sunog na siya. Yan. Timpla tag kape guys. Tanghali naman. Dapat tayo kakape. Tutukan mo te. Kape. Baka mamaya na lang. Masunog yan. Sumaka, nangunguyab ka. Ano ba yan?
Ayan. Yan na guys. Tiyang! Ang kape.
Isa na lang.
Ano lang. Ano dito, te? Magtimpla sa kape. Para mag...
Guys, timpla si mama ng kape.
Para sa almusal. Hmm.
Hmm?
Hmm. Awa na. Doon na, balik ka na doon.
Malutuin ang ganyan. Ay, ma, nag...
Ay, naman naman ka dyan. Umalis ka nga dyan.
Ano-ano na siya, ma?
Awa ka dyan. Kaya nagka, ano.
Ayan, nagbula-bula na siya.
Hmm.
Ang bango.
Pero, itlog yan. Gatas. Hmm, diba? Malaki.
Para siyang ano, yung prinito lang na itlog.
Ay. Hmm.
In the last one.
Last. Last one. Nagutom na sila guys. Kain na guys.
Yan, yan si Angel.
Hmm.
Nananaray ka.
Ay, pag ganon-ganon ng bangko. Sira.
Kung si paano guys natutulog, yan ang ama ng mga pusa.
Ah.
Oy! Oy!
Hoy, Bal. Suot ka na, Bal. Kunyari, Bal.
Nagabal na si Mama.
Daw.
Ilang itlog yan, ma? Dalawa.
Sarap.
May naka-video.
Sarap.
Tikman lang naman.
Buhos na to.
Init na, ma, oh.
Takam na ako. Saan na yung pansit mo?
Okay. Okay. Last one. Last. Last na mga kalob. O, yan. Ang ating almusal ngayon.
Uy, pantay siya.
Ayan. Yan. Yan ang almusal. Ngayon. O, diba? Dali lang. Kakain na kami. Kainin mo, Angel. Ah. Madam Angel.
Paserbyuhan pa yan guys. Magpaserbisyo pa yan.
Hmm. Ayan na guys. Hati-hatiin na natin guys.
Hatiin na ni Mama guys.
Wow.
Yan guys.
Wow.
Yun ma, ano masasabi mo sa luto mo?
Yan. Sarap guys. Ah, diba? Hmm. Hati-hati. Hmm.
Mm.
Ah, diba?
Gusto ko mainit pa.
Okay guys. So, minute pa yan ma'am. Ito ma'am. Gusto mo ma'am?
Hindi na kainin.
Mm, oo ma'am. Oo naman ma'am. Mm. Ah, guys. Ate. Mm, sarap naman guys.
Mm.
Mm.
Sarap.
Ayan na guys. Ilang minutes na te?
twenty-one.
Hindi. Yan na lang. Kain na tayo. Ah, guys, almusal na si Angel. Tsura mo si Angel.
Yan, ano masasabi mo sa luto?
Sarap.
Sarap, Jel? Ah, sarap daw. Super daw. Super bird. Ito na guys. Hmm, so. Okay. Baliktarin natin ulit. Ah.
Guys, texture lang ni Mama.
Mm.
Uy, ba't ginano mo yan? Kunin mo to. Para dumikit.
Tingin si Angelo.
Hmm.
Yes, natutulog si Pano. Ganitong oras.
Ano din? Okay.
Yan, guys.
Yan.
Last na yan, guys.
Ito na guys. Almusal na. Kuhain na naman natin. Yan. Hiwain para kainin. Hmm, diba guys? O, diba? Yan.
Yan na.
Hmm.
Finished product.
Picture mo, te.
Mababay ka muna.
Hmm, sige. Guys, salamat sa pag-ano namin sa aming vlog. Simpleng vlog. Hot cake for almusa, almusal. Salamat sa inyong lahat. Shout out, shout out. Di na kayo isa-isahin. Salamat. Sunod naman ang vlog. Bye-bye.
Bye-bye.